Kung bakit tayo nagbabayad ng ganun doon? Kasi kung yung Skyway na yan, ay gobyerno ang nagpatayo talaga niyan.
'Di ba?
Gobyerno ang gumastos at ginastos yung 7.2 trillion pesos na inutang nila, eh di sana sa publiko yan.
0.2 trillion.
Publiko na ikinabang.
Ay Diyos ko, kung gano'n man sana mangyari baka makita ko bawat poste ng Skyway pagmumukha ni wag na lang sana, Diyos mio, ang sakit sa ulo.
Gobyerno na ikinabang. Duterte, di ba? Di ba? <laughs> Eh, yun ang sinasabi ko dito sa mga to.
<chuckles>
Kaso ang problema, sarado isip. Yang ano na yung Skyway, magsabi niya, huwag kang dadaan sa Skyway ha. Huwag kang dadaan sa Skyway. Ba't di ako dadaan doon? Eh, private companies yan, di ba? Alam mo to, ito nakakatawa sa kanila, partner eh. Pinagpipilitan na pinagpipilitan niya. Pipilit nila yan ay pipilit. Si Duterte nagpagawa niyan, si Duterte nagpagawa niyan. Kita mo, ito ah, kita mo. Ano nangyari? 30 years mamumuno ang San Miguel Corporation sa Skyway bago mapunta sa gobyerno.
Mm. Oh, 'di ba?
30 years pakikinabangan hanggang sa mabawi ng San Miguel Corporation yung kanilang ginastos with tubo.
Yung oo.
At ang masakit nito, renewable yung kanilang kontrata.
Kontrata, yeah.
So, halimbawa, natapos yung 30 years, renewable hanggang 3 beses.
Pwede nilang kunin ulit. Oo.
90 years. Buhay na buhay sila. May mapipakinabangan ba gobyerno? Meron naman. Kakarampot nga lang. Taxes.
Tax.
Sakit, di ba? Sa sarili natin bayan, yan ang ano.
Tama ka diyan, partner.
Tapos ito pa. Alam mo ba yung subway?
Mhm.
Yung subway, yung tunnel na tinatayo, pinondohan ng gobyerno yan. Galing sa inutang na 7.2 trillion ng dating administrasyon. Alam mo ginawa niyan? Nakakatawa to. Alam mo ba natigil yan?
Nahinto.
Nahinto?
Dahil?
Nawala ng pondo.
Alam mo hinala ko na lang tuloy talaga.
Kaya yung JICA tumigil sa pagde-dredging. Alam mo saan tumigil ang dredging yan?
Saan, partner?
Valenzuela. Wala pa sa kalahati yung binubutas ng subway.
Natigil na, naubusan na ng pondo.
Natigil na. Naubusan ng pondo. Asan yung 7.2 trillion? Bakit ganun? Di ba?
Baka naman kasi sa iba nilaan, sa iba naging puhunan.
Gusto mo sabihin ko saan napunta?
May idea ako.
Sa bulsa.
<chuckles> Akala ko sa POGO.
Sa bulsa.
<laughs>
Sa bulsa napunta. I don't want to mention any names, pero I know eh.
Oo.
Di ba? Ang masakit nito, pinagmamalaki nila yan. Ngayon, umutang si Bongbong Marcos ng sabihin natin 3 trillion.
3 trillion, kino-question nila.
Kine-question nyo? Kine-question nyo kung bakit umabot daw ng 7.2.
Samantalang
Ganito papaliwanag natin, partner.
Mhm.
Bigyan mo lang ako ng oras.
Sige.
Ano nangyari? Ano nangyari doon sa inutang? Ano nangyari sa inutang ni Bongbong? Ano ginawa niya? Di ba nilaan niya sa proyekto ng gobyerno? Magpasalamat kayo. Kasi bakit? Nakikinabang kayo ngayon sa ospital. Wala na kayong babayaran. Mahiya naman sila.
Sa zero billing, yeah.
Mahiya naman sila. Di ba? Second, pinondohan ni Pangulong Bongbong Marcos yung alin? Yung mga naudlot na proyekto ng dating administrasyon.